Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Napansin ko eh, hindi mo binubuksan yung bibig mo sa pagbabasa ng Quran. So papayuhan kita, hindi pwede yung ganyan. Kasi po hindi po matatanggap ang sala mo. Kasi kailangan at obligado po maging sa hayag na sala katulad ng Maghrib, Isha at Fajr at, at hindi po naririnig na sala, kailangan pong nagagalaw po ang dila natin. Kasi hindi po matatawag na nagbabasa ka niyan kundi nag-iisip ka lang. Yan ang tinatawag na tafakkur. So kailangan at obligado na mabigkas natin, magalaw po natin ang dila natin sa pagsasagawa po ng sala kasi hindi po matatanggap ang sala natin kapag hindi natin bibigkas yung lalong-lalo na yung mga haligi ng sala katulad ng Suratul Fatiha at iba pang mga babasahin sa loob ng sala. Malinaw?
Shukran sa
Okay, afwan. Sa sunod, bigkasin niyo po at galawin niyo po ang dila niyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.